Now, let's meet our two teams. Una, ang Team Dramarites. Soap opera writers po led by their team captain, Ken De Leon. Hi, Ken.
Hi.
Welcome, Ken. Ken, sino-sino bang writers ang kasama natin ngayon?
Okay, makakasama natin ang head writer ng upcoming teleserye na Mommy Dearest, Bryle Tabora.
Hello, Brian. Welcome.
Ang writer sa long-running soap opera na Abot Kamay na Pangarap, Mikey Ladera.
Ayun, oh. Hi, Mikey.
At ang writer ng bagong soap opera na My Guardian Alien, Nehem Daliego.
Hi, Nehem. Ang malulupit na writers ng GMA. Good luck. At eto naman, ang makakalaban nila, lahat po sila ay ENT doctors.
Thank you. Thank you.
Sa pangunguna ni Dr. Eljon Yee. Doc Eljon, welcome. And good to see you again.
Thank you, Kuya Dong.
Doc, sino-sino pa ba mga ibang doktor na kasama natin ngayon sa Team ENT?
So kasama ko sa team ngayon si Dr. Alex Lacuata, nagtitrain bilang isang facial plastic and reconstructive surgeon. Si Dr. Nicole Sakayan Kitay, ENT na nag-set up ng practice sa may Sorsogon, Bicol. At si Dr. Jeff Salud, isang nangangarap maging airway surgeon.
Airway surgeon. Oh, wow. Welcome, welcome TENT. Good luck po sa inyo sa mga doc natin. Alam niyo po, up to 200,000 pesos ang po pwede natin mapanalunan dito. Malupit yan. At meron pa pong 20,000 sa ating winning team para sa chosen charity kung ano man mapili ninyo. Kaya good luck. Okay, good luck sa inyo. Alamin na natin. Ayun na, ngayon na mismo ang round 1. Team captains, Ken, Doc Eljon, let's play Family Feud. Come on! Yan. Okay. Magagaling magbasa, magagaling magsulat. Nako, eto. Very exciting. Good luck sa inyo. Nag-survey kami ng 100 lalaki dito sa unang tanong. And the top 6 answers are on the board. Here's your question. Kaysa uminom sa labas kasama ang barkada, mas gugustuhin mong gawin na lang ito sa bahay. Go! Ken.
Manood ng TV.
Manood ng TV ayon sa 100 lalaki. Nandyan ba yan? Survey says. Pero pwede pa natin makuha ang mas mataas. Kesa uminom daw sa labas kasama ang barkada, mas gugustuhin mong gawin ito sa bahay. Ano kaya ito?
Kumain.
Kumain. Simple lang. Kumain. Yes. We got it. Team ENT. Pass or play po.
Play.
Ken, balik muna tayo. Let's go, Doc. All right. For round 1, Doc Alex. Again, ha, ayon sa 100 lalaki to. Kesa uminom daw sa labas kasama yung barkada, eh mas gugustuhin mo na lang gawin sa loob ng bahay to.
Matulog.
Matulog. Good answer! <laughs> Survey says, top answer, Doc. Oh yeah, Nicole. Kesa uminom, kasama yung barkada, ito mas trip nilang gawin sa bahay. Ano kaya ito?
Mag-computer.
Mag-computer. Survey says, wala, wala, Jeff. Kesa daw uminom sa labas kasama ang barkada, mas gugustuhin daw ito gawin sa bahay ng 100 lalaki.
Magkaraoke.
Wow! Yes!
Doc, kayo ba mahilig kayo sa karaoke rin?
Medyo may
Ano bang favorite song nyo?
My Way.
My Way. <laughs> Huwag ka mag-alala, wala kang kapareho doon. <laughs> Karaoke. Survey says, wala. Okay. Time to huddle. Eljon, kesa uminom sa labas kasama ang barkada, mas gugustuhin mong gawin ito sa bahay.
Magtrabaho.
Ooh, work from home.
Good answer, good answer yan.
Pero ang mga doktor ba pwedeng mag-work from home? Pwede rin.
Maraming ibang work eh, tulad ng research, papers, charting, mga other stuff.
Pero kung yari may pasyente, pwede bang online consultation?
Oh, meron ngayon available, oh, very much available siya ngayon.
Pwede na ngayon, di ba? Hanep, eto na. Magtrabaho. Yep. Pasok pa, buhay pa? Buhay pa, Doc Alex, buhay pa? Ano kaya ito? Kesa daw uminom kasama ng barkada, mas gusto nilang gawin sa bahay ito.
Maglaro.
Maglaro ng
Pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Video games.
video games. Okay, ito very specific kasi kanina computer eh. Siguro baka pasok to. Tingnan natin. Maglaro ng video games. Oh, <laughs> meron. One last. One last. Nicole, kesa daw uminom, sabi ng 100 lalaki, eh, mas gusto nilang gawin na lang ito sa bahay.
Mag-basketball?
Mag-basketball.
Pwede.
Yun, good answer.
Good answer, good answer.
Pwede.
We'll see.
Pwede.
Basketball. Wala. Alright. Time to steal. Ulitin ko ah. Sabi ng 100 lalaki, kesa daw uminom at lumabas kasama yung barkada, mas gusto na lang nilang gawin ito sa bahay, Nehem.
Makipag-bonding with family.
Bonding with family, Mikey.
Same, bonding with family.
Bonding with family, Brian.
Same din, bonding with family.
Bonding, ha? Pakahalaga ng bonding siguro. Ted, game tayo.
Bonding with the family. Kuya Dong. Yes, game!
All right, let's do it, Ken. Let's do it. Bonding with family. Pasok kaya?
Woo! Good answer!
We'll steal the round.
Good answer!
We'll see. Survey says. Wala. Ano kaya to? Everybody, number 6, please. Maglinis ng bahay.
Linis ng bahay. Linis!
Wow! Talaga ba?
Wow!
Talaga ba?
Sino yung mga lalaking niya? <laughs>
<laughs> Asan yung mga yan? Eto, na-clear agad po ng mga ENT docs ang round 1. Meron na agad silang 82 points habang ang team Marites wala pa rin puntos. Pero kumbaga sa teleserye, ano pa lang to, pilot? Pilot episode pa lang to.
Yes, pilot.
Marami pa, mahaba pa tatakbuhin ng kwento natin. Kaya eto na ang susunod nilang chance sa pagbabalik ng Family Feud.